Ang galit ay tapat, hindi tulad ng pagmamahal, hindi ito humihingi ng sakripisyo o kahinaan. Baka ang pagtanggap sa galit ang tanging paraan para protektahan ang sarili mula sa sakit na dala ng pagmamahal. Pero sa Unang Juan, Kabanata 4, talata 20, sinasabi, ang nagsasabing, "Iniibig ko ang Diyos," ngunit napopoot sa kanyang kapatid ay sinungaling. Sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakikita, ay hindi rin umiibig sa Diyos na hindi niya nakikita. Ang talatang ito ay nagpapakita na ang galit ay sumisira sa ating koneksyon sa kapwa at sa Diyos. Simulan ang araw sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga banal na kontradiksyon. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at makatanggap ng mabilis, mapag-isip na mensahe tuwing umaga, tiyak na magpapaisip bago pa lumamig ang iyong kape.